Gabi sa inyong tanan mga boss. Maayong gabi sa inyong tanan sa mga matapa, maayong gabi. Ang result karon sa 9 PM draw ay 974. Target kayo nga to ang 74 na hot pair mga boss. Kung nakapamaris mo na atong 74 na last two, congratulations sa inyo mga boss no sa atong last two pair. Hot kay nato ang last two pair mga boss na 74. Ato anang gibutang nito ganihang buntag no, upload ang 74. Kay ko sa inyo ha, kung namoy pamaris, parisi ni ninyo kay hot ni sa kuang guide ang 74. Di ba gayon ko sa inyo ha, gibutang pag ako na parisi ko adto sa baba no. Kung nakakita mo o gibutang na ako ni sa thumbnail mga boss ha, ganihang buntag, dako kay na pagkabutang ako ito 74. Kung nakapamaris mo anag eksakto mga boss, congratulations sa inyo sa 74 nato. Okay? Ang result karon mga boss ba kay nipatong ra sa result gabi. Kabantay mo mga boss, 975 ang result gabi no. 975. Unya, ang gibuhat ni Lolo, abi na kog mo series ang 0 mga boss no. Wa gid niya tugot ang 0, nagpalahi si Lolo og pattern. No, ang iyang gibuhat mga boss kay nipatong siya sa result na 975 gabi no. Kini 975 ganina atong gihatag no, kauban ni sa 402. Okay? Sa 402 mga boss no. 402 matong pahabol ganiha ha, depensa. No? Ang 975 hapit hapit mo back. So, last to lang ato ang nadag-ang karong gabi una mga boss, kaya nga ato ang pahabol porting layo ah. Okay? Layo kay atong gipahabol mga boss, pero ay wag kumpiyansa sa atong gipahabol ha, kay hot to mga boss. Hot ang atong gipahabol, ay mo kumpiyansa. Karon mga boss, maghatag tag advance regalo karong adlaw, ay karong adlaw, karong gabi una para ni sa ugma sa Lunes, August 26, 2024. Ha? All draws gihapon ni mga boss ha, nga ato ang ihatag karon na advance regalo, special combination, partial combi, pabonus ug pachamba. Okay? Og kanang mga boss, og maabang-abangin ninyo ang ato ang kung makapagpahabol ba ko. Di ko sigurado mga boss kung makapagpahabol ko sa 5 PM or sa 9 PM mga boss ugma ha. Kay na ako'y lakaw mga boss, mag-upload lang kog sayo ugma sa buntag, okay? Maghatag na ta sa atoang advance mga boss. Congratulations kung nakalasto mo ana sa atoang hot pair na 74 mga boss. Kay ako nang gihatag sa inyo ha, ingon ko sa inyo ha. Kanang pairing nato na 74 mga boss, hot kay na. Di ba? Kung nakabantay mo sa atong upload o nakakita mo, congratulations sa inyo kung nakalasto mo. Okay, magsugod na ta boss ang atong ihatag kay regalo. Na ako'y explain sa inyo nga karon mga boss ha, na guide. Okay, abangi lang ninyo karon. O ang atong upload na video para og mapuhon na all draws, abangi gihapon ninyo mga boss ha, kay mag-compute ko karon mga boss, basig makachamba na ta ugma no.
Okay? Pero kung nakagit 3 mo sa atoang guide pattern ganin ha, kaduha gid nag 3 atong guide pattern, congratulations sa inyo mga boss. Okay, ang atong regalo mga boss para ugma pohon kay mo ni no. 346 mga boss. 346 ang ato ang regalo ugma pohon mga boss. Ang ato ang shadow ani, ato ani shadowhon mga boss ha. Delikado. Bantay mo ani mga boss ha. I-maintain na ninyo mga boss sa mga ganahan, i-maintain na ninyo. Nya na pud ko nagistorya sa inyo ha. Na i-maintain ninyo kung ganahan mo kining nambera hapit na gyud ni mga boss pag target og rumble mo ani ugma pohon. All draw, all draw, all draw. Okay? 3 7 3 7 3 4 6 3 4 6 8 1 na 8 1 819 or 891 mga boss ha. Tandaan nyo po yan, i-maintain nyo po kung gusto nyo mga boss, i-maintain nyo po ang number na yan mga boss. Okay? Og tuwaron ganyan na, kay balo na mo kung sa'y tuwad ana mga boss ha. Ang tuwad ana mga boss kay mao ni oh 936 ay 936 934 934 mga boss. Ang tuwad ato ha 934, kabalo na mo ni Lolo, nahilig kay tuwad-tuwad mga boss. Okay? Next mga boss, ang ato ang special kombi para ugma pohon. Sabay lang sa mga ganahan ang atong special kombi ugma pohon, ibalik na ko ni kay grabe. Nagsige na nagpakita mga boss ako ang guide. Okay? Ang iyahang shadow mga boss 940. Ay mo kumpiyansa ani mga boss ha. Ganahan mo, i-maintain na ninyo mga boss 3 to 5 days. Kini mga kombinasyon na. Hapit-hapit na ni mga boss, timanin na ninyo. Ha, pag dili gani ninyo pagawas karon mga boss, first week sa September, mubuhagay ni mga nambira mga boss. Okay, muna to ang special combination para puhon mga boss ha. O, bantay mo ni mga boss ha. Ang kani siyang 940 basig tuwaron mga boss ay mo kumpiyansa sa 640. 640 ay mo kumpiyansa na ha mga boss. Basin tuwaron ang 940. Okay mga boss, next ang ato ang pabonus. Ang atong pabonus og mapuhon mga boss, mo ni atong pabonus. Uy. Pabonus nato sa mga ganahan lang ha, pero kung naa may mga sariling computation o kombinasyon ra mga boss, maulay siguraduha ang inyong computation o kombinasyon mga boss. Ha? Syndicate nato ang 9 mga boss, mahimo na siyang 925, okay? 925 mga boss, mahimo na 925. Pero ang shadow anan niya mga boss kay 701. Basig magbiga ang 701 mga boss, kining 01 basig magbiga. Ay mo kumpiyansa pag target o rumble mo ana mga boss, okay? Muna atong pabonus og mapuhon ha mga boss. Screenshot.
Then next natin mga boss ay ito ng ating partial. Partial kombinasyon natin ugma puhon. Respetari lang sa mga ganahan, musabay, sabay lang ninyo mga boss ang atoang partial kombi. 1, 3, 9. Ang iyang shadow mga boss kay 684. 684 iyang shadow mga boss. Kabalo na mo kung sa lubag na ha. Lubag 613. Respetari mga boss, target o rumble. Okay? Screenshot mga boss. And then ang ating panghuli na kombinasyon mga boss ay itong ating pachamba. Okay? Ang atong pachamba mga boss ay mo kumpiyansa na itong pachamba ha. Kay delikado ang ato ang pachamba mga boss. Kay basin mo chamba na ni pachamba. Pachamba ra gani ni mga boss ha. Okay, pachamba. Mao ni atong pachamba og mapuhon mga boss. Delikado ni atong pachamba. 932. 932 yung tuwad mga boss ha. Shadow niya kay 182. Okay? Respetare. Target og rumble og mapuhon all draws. Okay mga boss, mo na to ang kombinasyon karong advance para ugma sa August 26, no? 2024. Mo ni atong mga kombinasyon mga boss ha. Ay mo kumpiyansa. Ay mo kumpiyansa ani mga boss. Okay, akong explain sa inyo mga boss, mo ni akong explain sa inyo ha. Kini. Paminaw mo mga boss ha. Okay, timanin niyo mga boss ha. Maong gaingon ko sa inyo ha na respeta rin ninyo or i-maintain na ninyo ang kining kombinasyon na kay hapit na nimo gawas. 674, nigawas na ni 674 mga boss kung naaalala nyo po nung isang araw. Okay? Ay no, nakarang araw pala. Nung pitcha 22 yata ito. 1 2 9 4. Okay? 6 3. Oh, tingnan nyo mabuti mga boss. Okay? Ito, tumama na to. Ito ngayon. Ha? Itong sinasabi ko po sa inyo, abangan nyo itong 643. Dahil yan lang po ang di pa nakakalabas. Super hot na po niyan mga boss. Ito, tapos na to. Ito, tapos na. Super hot na po niyan mga boss ang 643. I-maintain na ninyo mga boss kung ganahan mo. Kung ganahan mo, i-maintain na ninyo mga boss ang 643. Okay? And then, ang ato ang next mga boss kay ito. Ang guide, ang chart sa Ito, 179 mga boss. Okay, 1, 3, 9, 6, 2, 4. Ganun pa rin mga boss ha. Tingnan nyo, ito tumama na. Yan. Ito, ito. So, pasabutan na mga boss. Kining 319 mag-ilog ni mga boss og ang mag-ilog ni mga boss og ang katong 346 mga boss. Ay mo kumpiyansa na mga boss ha. Okay, good luck mga boss. Mo exit na ko. Maayong gabii sa inyong tanan. Mora na to ang guide karon advance para ugma pohon all draws na mga boss ha. Maayong gabii sa inyong tanan mga boss. Good luck o God bless po sa inyong lahat. Good night din po mga boss. Og maraming salamat sa inyong suporta. Patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Okay? Out na ko mga boss. Good night o God bless sa inyong tanan.